At Malabonian Sports Complex. Of course, this is in Malabon. And yan, gamit natin si Sky. Medyo matagal na tayo hindi nakapag-vlog. <clears throat> Update lang sa buhay-buhay. <clears throat> Namimiss na tayo ni YouTube. <clears throat> Sabi ay madidemonetize na tayo pag hindi pa tayo nag-upload. So, ayan, mag-upload na tayo sa YouTube. Hi! Hi, Ailey. Ito na si Ailey. 1 year old na siya. More than 1 year old. 1 year old and
18 months.
18 months. Ay, lapit na birthday!
1 year 7.
February. By February next year, 2 years old na siya. Ayan, si Ate Yuna nauna na dun sa playground. Ayan si Mami. Hi, Mami. <clears throat> Pasensya na sa aking boses kasi ako'y inuubo. Ubot sipon ay laganap ngayon. Nasaan na si Ate? Ito yung playground dito, napakaganda. Kaya gustong-gusto ni Ate Yuna dito. Ayan o, malawak siya. Tsaka kompleto din. Talaga nag-e-enjoy yung mga bata. <clears throat> Dito lang yan sa Hulong Duhat, Malabon. <clears throat> Ayan. Sand yung kanyang floor, kaya kahit matumba man yung mga bata, hindi masyadong masusugatan or magagasgasan. Tapos doon ay may what do you call that? <clears throat> Basketball court. Tapos ngayon may mga nagsusumba. Nakakatuwa dito, talagang pupunta dito yung mga <clears throat> fitness enthusiasts. Say hi, ate. Hi to YouTube. Hi. <clears throat> Yes. <clears throat> Natanong niya ako, nag-vlog ba daw ulit ako? Tapos ito yung pinaka-oval. Ang ganda. Tour ko lang kayo dito para maengganyo din kayong pumunta dito. Welcome din pala yung hindi taga Malabon dito. <clears throat> Kasi kami taga Navotas kami. Pero pwede naman kami pumunta dito. Ayan yung kaklase kong si Chris Lumagi, isa sa mga YouTube vloggers, ay minsan pumunta dito. I just don't know kung nandito siya ngayon. Nakita ko sa isang videos niya. Alam ko sa Facebook story. Pumunta siya dito with her family yata. <clears throat> Eh, nagustuhan niya rin. Maganda.
And right now, it's a bit sunny. Hindi maulan, kaya thankful na maganda ang panahon. Kasi kung maulan, hindi kami matutuloy. Nag-aayusan na sila dito.
Di na vlog ka ulit?
Yes. Ay, may langaw.
Eh di maganda.
<clears throat> Hindi maganda. Na-miss mo?
Up. Namiss ko pa yung vlog mo.
Ay, ayun lang. Ingat-ingat. May nahulog na bata.
Di ba na ganyan rin ako dati?
Hi, Ailey. Hi, Ailey. How are you? Say hi. Hi, Ailey. <clears throat> Ailey. Hi, Ailey. Ay. Wala pa sa wisyo si Ate Ailey. Hindi nga pala ako nakapag-shoes ngayon kasi nagmamadali na kami. Alas 6 na kami nagising eh. So medyo tanghali na yon, late na. Ayun, ready na si ate. <clears throat> Hindi nga, kaya mo na yan. Ay, di mo nadala yung ano mo, gloves mo. Try it.
Siya, balik daw tayo.
Nilalangaw ka na dyan, oh.
Swing na lang daw siya. Yung isa wala pa sa wisyo talaga. Oh. Ailey! <clears throat> Sa sand? Dapat nag-shoes ka. Parang si Yuna no, no? Nagburakay tayo, nandidiri sa buhangin.
Ako gusto ko na.
Ngayon, dati ayaw mo. Kasi nung nagpunta kami sa Laiya eh, <clears throat> okay na siya sa buhangin eh. Nana, te. Ito yung manual na ano, na parang, what you call that? <clears throat> Pang walking or jogging. Try natin. Ayan.
Oh.
Daddy!
Ayun na.
Ano yung sarili ko?
Oh, baka masipa, te. Mami. Oh, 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 oh. Mami. Oh. <laughs>
Di!
Mami, baka makapunta doon. Ilayo mo konti. Naks, nandidiri talaga sa buhangin. Paano tayo niyan? Dapat pala nag-shoes ka. Dapat pala sinuot mo si Dora. Ah. Nandidiri siya sa buhangin. Tingnan niyo yung paa, oh.
Di!
<laughs>
Di! Di!
Ano ba yan?
Nag-andar ako sarili ko, di.
Oo, ang galing. <clears throat>
Easy lang pala.
Mm.
Hadi.
Opo. Nakailang steps lang kami. Hinto na naman siya. Kaya na, halika na.
Sa slide, oh. Ayaw mo sa slide?
Ayun na, may buhangin na, oh. Mm.
Sige na, dito lang kami ni Bibi. Puro ka dyan.
Shh. Diri ikaw sa buhangin. O, dun ka sa taas. Dali. <clears throat> 1, 2, 3. Mm. Hi. Hi. Shh. Oh. <clears throat> Madidiriin. Pa. <clears throat> Buti kaya ko nito. Oh, saan ka pupunta? Bakal naman siya, guys, kaya <clears throat> matibay. Daming bata, oh. Hindi ka makakasingit dyan. Kasama tayo kay ate. Gusto mo mag-slides? Ha? Yan, ito yung view mula dito sa taas. Ang ganda talaga dito. Slides daw kayo, te.
O, te, sama mo si Ailey. Dali na. <clears throat> Te. Sama ka kay ate, dali. Ayaw. In fairness, medyo pinagpapawisan naman ako kahit hindi ako nag-exercise. Ang habol din talaga namin dito ay yung mapainitan or mapaarawan yung mga sarili namin kasi may mga ubot sipon kami. <clears throat> Ito naman yung sa kabila. Yung sa may parking, doon tayo kanina. 360 view. Hindi ko na nakuna na pag-slide siya dito, oh. Ang lakas ng loob ng baby. Oh, one pa, one pa. Oh, wait lang po. Oh, dito pala siya dapat, oh. Oh, 1, 2, 3. Yay!
Excuse me.
Ako. Buhat na lang si Ailey. Oh. Paano tayo makapag-exercise niyan? Dali ka na doon. Picture tayo, picture. Smile. Sungit. Da-dance daw pala siya. Dance ka, Ailey? Mahilig to magsayaw eh. Ah, susumba ikaw, sumba! Sumba! Tuwa ang joyful ng ano, instructor. Ang graceful. So natuloy sumayaw ni Ailey. Kaso parang pinag-aaralan niya pa yung steps eh. Ah, may nagte-training pala ng soccer, oh. Wow. Dito kami ngayon sa oval. Ayan, dito tayo pwede mag-jogging. Last time dito ako nag-jogging eh. Kaso hindi ako naka-shoes ngayon kaya hindi tayo magja-jogging. Excuse. <laughs> Ah, yung isa. Oh, sumasayaw na. Dito ka lang, dito ka lang, huwag ka sa grass. Ailey! Nax. Nax. <laughs> Papunta. Ailey! Hi! Gusto niya talaga mag-dance. Nakatingin siya dun, oh. Again, nak, paglaki mo, ah. It's a good form of exercise ang Zumba.
Ganda ng araw ngayon. Kahit parang pa alas 7 na hindi masyado mainit. Walking muna tayo. Walking. Bumalik na. <laughs> Miss niya na pala si Mami. Where are you going? Gana, punta na tayo sa Mami. Papabuhat na yata. Gana. Let's go. Let's go. Bye-bye. Hindi tayo nakabuo ng isang oval. Bayan. Tayo nakaisang lap. Ida-dance na siya. Dance. Dance. O, punta tayo doon. Punta tayo doon. Gusto mo? Dali, papasok kita doon. Pasok kita doon sa Zumba. Dali, dance. O, dance na, dance. Dance ka na. Nako, natulala na. Dance na, dance. Wala na, nag-istatwa na. Gaya mo sila. <laughs> Na, halika na. Let's go na. O, dali na. O, dance ka na. Napahiya tayo eh. O, dali na. Ha? No na? O, alis na daw siya. <clears throat> Pero nagbago isip niya. Halika na. Dali, punta tayo sa mami, dali. Na kami dito. Nandidiri pa rin siya sa buhangin. May punasan mo yung pawis, oh. Very good naman. Good source of vitamin D ang morning sun. Si ate, nagtatry pa rin siya dun sa bars. Get, try it!
Hindi.
One lang ate, kahit maghang ka lang. Yan lang, dyan lang. Sige, go ate, kaya mo yan. Kaya mo yan. Masakit naman kasi talaga yan sa kamay. Dali na, try it. There's no harm in trying. Right. Kami kakain na kasi nagutom na si Ailey. Ay, si Yuna pala nang nagutom. Si Ailey gusto ng dumede. Ako medyo gutom na din. <clears throat> Tsaka medyo mainit na. Hindi naman masyado. Kaya pa naman. Kaso, may magagawa ng aircon sa amin mamaya by 9 a.m. So, kailangan na namin umuwi. Okay. Uwi na ba tayo? Kain. Yan, kapag palit na yung mga bata ng clothes.
Kakain pa tayo, guys. Di na ikaw ano, magbo-voice?
Ayan na, nagvo-voice ako. Voice over.
Hindi.
Walang oras si Daddy.
Di ka ng voice over.
Pwede naman. Oh, magkakasya kaming apat dito kay Sky. Thank you, Sky. Antay si ate sa unahan. Biyahe na kami. Bye! Ito na kami sa Bogas Lugawan. Si Yuna gusto McDonald's. Para maiba naman kako, lugaw kami. Kain na kami. Umorder kami ng tatlong lugaw, tatlong sumpia, tsaka isang tokwat baboy. Hati kami ni Mami dyan. Tapos meron pang pansit luglog tsaka Mami. Wala pa eh, ginagawa pa. Kain tayo guys. May dalawang pa soft drinks tayo. Yung isa nagmamaktol. Gusto McDo. <laughs> Kain tayo! Sige na, kain na. Mami at luglog. Dito na lang rin naman tayo eh. Tikman na natin lahat. Kain! Ate, smile na! Ayaw mag-smile ni ate. Kain na tayo. Ayan, kain na tayo ng palabok. Nilagyan ko na ng kalamansi. Mukhang masarap. Gusto ko yung lugaw dito. Hindi masyadong maalat. Masarap talaga kumain ng mainit sa umaga. Saucy. Sarap. Sarap na. Sarap yung timpla. Higop tayo ng mami.
Sarap din. Dinagdagan namin ng konting patis. Lagyan natin ng konting paminta. Ay, yung isa doon, no? Hailey! Tapos na si ate kumain. Very good. Ay, tumubo po ate. Tayo mo siya. Hi. Grabe, busog ko. Mami, nabusog ka? 200 plus lang yun. Mga 220, ganun. <clears throat> Dami na namin nakain. Busog na busog. <clears throat> I'll say bye-bye na to the vlog. Bye, vlog! Bye, guys! Hailey! Dede na ba? Maganyan, dede na. Bye! Ayun pa si Mami dito sa may school ng Malabon Elementary School. Dito yung Malabon National High School. Tuwing Sabado at Linggo, merong tiyanggian dito. Sa gilid-gilid. Kaya marami kayong mabibili dito. Mga ukay and brand new goodies.
Kala ko nakasunod na kayo.
Ngawi. Ngawi.